Oh, sandali lang. Ah, ayan na ba? Hindi lang makakausap natin. Ah, si... Uh, okay. Nandiyan na ba? Hindi lang ha. Okay, ah, makakausap natin si Mayor Francis Zamora. Ah, magandang umaga po, Mayor.
Yes, magandang umaga po at maraming salamat po sa pag-imbita sa inyong programa.
Opo, okay. So, ah, uh, ngayon naman, eh, dito po sa usapin ng flood control. Opo, uh, ano po ang pwede nating uh, ma, uh, ma-share po sa atin dito, sir, sa, dahil uh, nakikiisa po tayo dito sa ginagawang investigation po ng Pangulong Marcos Junior O, may mga may mga naipatupad ba dyan sa inyo pong nasasakupan? O kaya bilang uh, pinuno po lahat ng mga mayor dito sa buong Pilipinas tungkol po sa mga manumalyang deals na ito, sir, ano pong hakbang na ginagawa po ninyo?
Una sa lahat, uh, nais ko pong ipaalam sa inyo na isa po ako sa nag-standing ovation nung uh, nakaraang SONA po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nung binanggit niya nga po ang uh, patungkol sa magiging investigasyon uh, sa mga anomalous flood control projects. Uh, alam naman natin dito po sa Metro Manila at ganoon din sa napakaraming bahagi ng ating bansa ay problema pa rin po ang pagbabaha. At uh, ako sa totoo lang, no, kung anumang pondo ang inilalaan para po sa flood control, dapat po ito maipatupad at magamit ng mabuti sapagkat ang, ang tao na po ang uh, napiperwisyo. At uh, dapat talaga imbestigahan po ito at uh, kung merong mga uh, dapat ayusin sa sistema po natin ay dapat ayusin po yan. Sapagkat ako po, anim na taon na rin bilang mayor po ng Lungsod ng San Juan at uh, bilang uh, Metro Manila Council President po ay uh, tatlong taon na at uh, muli po tayong uh, naihalal bilang uh, presidente nga po ng M M C <clears throat> at ngayon naman po ay bilang presidente ng uh, League of Cities of the Philippines.
Opo.
So uh, bilang uh, pinuno po ng uh, mga mayors ng mga lungsod sa ating bansa ay uh, ako po ay nakikiisa sa mga kasamahan natin mayors na dapat lahat ng mga flood control projects po ay maging maayos. Uh, ito po ay dapat uh, may patupad ng mabuti at uh, anumang pondo ang nilalaan dito ay dapat nga po ay nagagamit ng wasto.
Okay. So uh, ngayon may proposal yata na i-transfer na lang yung pondo niyan, uh, flood control projects, mula sa national government sa local government units. Ngayon, kung, kung uh, ito po ay matutuloy, paano po natin masisiguro when it comes to transparency na nagagamit po talaga sa tama ang pondo ng taong bayan for implementation?
Opo, meron, opo, meron nga pong proposal si uh, Mayor Isko Moreno ng Lungsod ng Manila tungkol dito at uh, aking nga binanggit, no? Uh, dapat aralin po ito kung uh, sa tingin po ng uh, ating gobyerno na Makakatulong po ito sa mas mabilis implementasyon. Eh, kami naman po ay susunod uh, kung sakaling magkaroon po ng anumang pagbabago sa paraan ng uh, budgeting at implementation ng flood control projects. Ang uh, kaibahan ho kasi sa local, of course, number one, mas mabilis nating napapatupad po ito sapagkat uh, kung sakali lamang ano, may download nga sa mga local government units ang uh, pondo para dito, mas na-monitor namin, mas natututukan namin sapagkat uh, kami na rin po ang uh, implementing agency. Sa ngayon po kasi, ang uh, lahat ng ito ay uh, under po the D P W H. Ang mga mayors po ay tagatukoy lamang ng mga lugar kung saan po dapat ito isagawa. Halimbawa, anong mga barangay ang uh, binabaha, anong mga lugar ang dapat palitan ng drainage o kabitan dapat ng mga pumping stations. So sa ngayon, ganun po ang setup natin. At kung sakali nga magbabago po ito at uh, madadownload po sa mga local government units, of course, mas matututukan namin to at meron naman po tayong Commission on Audit o yung C O A na nagbabantay po sa tamang uh, paggamit ng ating uh, mga pondo. So there will always be a mechanism for transparency. And of course, yung pag-evaluate uh, ng ating mga mamamayan kung ang mga proyektong ito ay totoo nga uh, na nagagamit na mabuti at uh, napapakinabangan natin mga mamamayan.
Opo. Last question na lang po, Mayor Zamora. Uh, handang tumulong ang San Miguel Corporation sa flood uh, problem natin sa Metro Manila. Eh, malaking challenge pa rin po ang pag-relocate ng mga informal settlers. Naumpisa na po ba yan dito sa Metro Manila?
Yes, actually one of the biggest challenges nga po ay ang uh, mga kababayan nating maaring nakatira sa mga waterways. Ganon din mga kababayan natin maaring nagtayo na ng mga tahanan sa ating mga drainage systems, no? Kung sakaling uh, ito nga po ay nangyari uh, na ay kinakailangan po nating mailipat sila ng kanilang mga tahanan upang yung mga drainage systems, mga kanal, uh, mga waterways na dapat pagdaluyan ng tubig ay uh, muling mabuhay na para dumaloy nga po ang uh, tubig. So kinakailangan po talaga ng mga relocation sites and uh, that will need a lot of funding. Next, yung dredging po, no? Uh, kinakailangan natin i-dredge yung ating mga ilog, mga creek, sapagkat yung dating lalim nito ay uh, wala na. Naging mababaw na po ito dahil sa silt, dahil sa basura, uh, sa burak, no? Kung kaya't dapat po talaga laliman ito muli sa pamamagitan ng dredging. So, ang lahat ng aking binabanggit po will entail a lot of funding at uh, gaya po ng aking mga binanggit nung uh, mga nakarang araw sa ating mga interviews, we welcome the support of Mister Ramon Ang. In fact, nakapag-usap na po kami at uh, we are scheduling a meeting uh, with him and his engineers and his team para ho, uh, malaman natin ano ho ba exactly ang uh, gustong gawin ng San Miguel Corporation at ni Ginoong uh, Ramon Ang, ano ba yung scope of work nito. At uh, kami po ay excited para dito sapagkat malaking bagay po talaga kapag ang private sector ay tumutulong po sa gobyerno at sa ating mga lungsod.
Maraming maraming salamat po, Mayor Francis Zamora ng San Juan. Good morning po. Thank you.
Apa, maraming salamat din po.
Good morning.